Hi guys! I'm back! Ayan! Today is trick or treat na, guys. So, inaantay natin ang mga bata ngayon na darating. Pero bago po yan, ayan, samahan niyo po muna ako sa aking pupuntahan dahil makipag trick or treat muna ako doon sa aking mga friends. Okay? Makakasama ko muna yung aking mga friends. And yung mga nakakasama ko nung isang araw, makakasama ko po sila ngayon. So, doon muna kami sa bahay ng aking friend, tapos babalik kami rito dahil mamaya, maraming mga bata dito na papasok. So, kailangan nandito ako sa bahay para mamigay ng candy. So, huwag kayong umalis guys at isi-share ko sa inyo tong gabing ito para makita nyo rin ang mga kaganapan. Okay? So, stay tuned!
No, I'm waiting for my.
Sino ka? Anong pangalan mo, Kayla?
Wednesday.
<laughs> Hindi pa siya umandar dyan.
This one here, this one.
Nagwawala na. Tagal naman nila, Matthew.
You actually broke my nail off. Okay, yeah. Trick or treat.
Presyo! Ha? Kaya nga. <laughs> Panay daldal reklamo eh. Akin na to, tapos ko na. Oh, yan ang gusto. Hershey's, oh. Social ni Jack, social. Mamahalin yan. Kit Kat. Oh, Kit Kat. Diba? <laughs>
Oh, you don't want any? I want Kit Kat.
Kit Kat. Oh, di ba? Ang galing ni Jack mag-display, oh. Yan yung mga display ni Jack, oh. <laughs> May mga gagamba pa siya. Oh. Ba? Ang galing, oh. Ayun, oh. Laki ng gagamba. Ay, ay, ay. Mamaya, pag medyo gabi na, maganda na yan, iilaw-ilaw na yan. At ito ang nakakatakot. Ay, ay, nandito sa may pintuan. Siya yung tagabantay rito ngayon, oh. Kita nyo? Siya yung tagabantay. Ang tagabantay. Oo, yan. Okay. Mamaya ulit. Huwag kayong umalis guys at marami pa akong ipapakita sa inyo. Ayan, nandito na po ako. Hi!
Where's Kyla? Oh, hi.
Kyla's there. Look at her costume.
Oh, no, this is just my clothes.
<laughs> Hi, Ate Non.
Hello. Yeah.
Happy Halloween!
Ganda naman.
Halloween.
I think I'll do a last minute and then
Yana, come here.
Wait.
No, wait.
I searched
Wait!
Troublemaker nandyan.
<laughs> Si troublemaker.
This is my skirt.
Cute.
And this is just my jacket.
Nasaan si Jack?
Pinick up yung pizza at saka yung
Oh, siya pala yung nakita ko. Siya, sabi ko na nga si Jack yun eh.
pizza at saka yung chicken wings.
Okay, wala pa yung may-ari, nauna na kami.
Si troublemaker. Si troublemaker.
Why are you troublemaker, huh?
I feel like this is
Why are you troublemaker, huh?
Gusto niya ang ganda, oh, yan.
Huh? Huh?
Ito si Amber.
Oh, I like it.
Laki na din, ano, pero Ala!
Oh my God.
O sige, naku, kaya pala siya ganyan. I'll take pictures of you three. Come on, come on.
Yeah.
Dali kayo.
Oh my goodness.
Padala ko ano.
Lalagay ko sa ano.
God.
Yan kayong dalawa kayo. Kayong tatlo. One. Ganda.
Where's Julian?
Asa si Julian?
Julian!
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 What? Come here, we need.
I'll take a picture. Lalagay ko sa Facebook.
Come on.
Ay, Halloween dito sa atin, sa Pilipinas. Hindi naman.
Maganda yung makeup ko kahapon.
Meron sa Halloween.
Ah,
Ngayon kasi wala na ako sa mood. Kasi basta wala ko sabi ko. Kasi ayaw nga akong payagan ng isa. Kaya ayaw niya.
pwede mo sinama.
Ayaw nga niya ipaiwan yung bahay.
Ayaw niya, te. Tinanong ko yung
Eh kasi magbibigay siyang envelope.
Ayaw niya nga din.
Ayaw nga niya magbigay.
Sabi ko ilagay mo na lang sa labas yung tub.
Ayaw niya.
Kasi alis na ito kahapon nag-take pala.
Oo. Kaya lang baka Yana, ano? Halika habang fresh pa kayo, mamaya pagod na kayo.
Hinanap ko to, tapos nakita ko, ay may choker nga pala dun sa ano.
Pagod, mamaya pagod na, hindi na maganda yung face. Sige. Ano, habang
So, ayun guys, nandito na tayo. Maaga pa para mag-umpisa. Yun, ay, ang cute. Ayun, yung mga display. Ayan yung mga display ni Jack dito. O, diba? Ganda. Oh, wala pa naman gaanong tao. Yun. Maganda dito pag medyo, ay doon marami ng tao doon, oh. Nag-start na yata sila doon. Yun, doon, doon, doon. Ah, marami ng tao doon sa unahan. Mag-start na yata yung mga bata, oh. Ang dami doon, oh. So, ayan. Medyo tahimik-tahimik pa. At wala. Happy Halloween, Happy Halloween, Happy Halloween. O, diba? Ang saya-saya ng mga bata. Kasi, nakakandi na. Yan. Nag-ano na dito. Ayan mga bata sa kapitbahay. <laughs> Wala na mga tao dito. <laughs> Sila naglalaro. Aking mga candy. Trick or treat. O, diba? Marunong ako. Yung aking mga lollipop. Galing yan doon sa, na ano din namin yan, ha? Trick or treat din namin yan. <laughs> Thank you. Ayan, may humahabol pa, may humahabol pa. <laughs> So yun guys, nakikita nyo naman. Ayan. Buti kanina maraming tao, pero ngayon konti na lang. Paubos na kasi, anong oras na? Ay, wala pala akong relo. <laughs> Alas 8 na eh. Pero sabi hanggang alas 9 lang. So, nilalamig ako. Kaninang umaga okay siya. Mga, but not like last year. Last year, napakalamig. Dito lang tayo sa loob, hindi ako lumabas. Tapos, talagang yung makapal ang suot ko. Pero ngayon, medyo okay-okay lang. So, ayun guys, tapos na ang trick or treat at naubos na rin ang mga bata. Napagod na siguro sila kakaikot. At syempre po, hindi naman naubos yung aking candy. Ayan, so meron akong kakainin. Ayan, meron akong makain-kain tuwing manonood ako ng TV. So, yun lang, hindi siya masyadong crowded katulad last year. Last year talaga naubusan kami ng candy. Mga apat na bag yung binili namin dati. Pero, ayun, ngayon wala na. Wala na, medyo konti lang sa ngayon. So, yun lang ang masasabi ko guys. Sana nag-enjoy kayo at sana nasiyahan kayo sa shinare ko na ito. At syempre po ako, masayang masaya rin ako kasi first time ko rin nag-costume ng ganito. Last year kasi nilalamig ako. Pero ngayon okay lang, hindi kasi masyadong malamig ang panahon. Okay? So yun lang ang masasabi ko sa inyo. Maraming maraming salamat. And of course, trick or treat! Okay? Thanks for watching. Mabuhay!